Lagara 10 NMS. Ano yun? 10 NMS, 10 NMS, 10 NMS, 10 NMS? Ah, 10 minutes? <laughs> Ina, natanga ako dun, tol. Natanga ako dun, tol. Aray ko, ambulansya, tol. Yung tricycle.
Ano? Kamusta bubong nyo? May pumapatak? Ha? Malakas, malakas yung patak.
Saan tayo?
Marami, marami.
Mga kuya ate.
Hindi yun ulan. Loha ko yan, loha.
Yeti, Yeti, paano kung umiyak ako ngayon? Anong gagawin mo? Idlip. Aray ko, umidlip pa nga. Sabi ko, loloha ako eh. Ah, ang whole. Tinan mo, buti pa si Yeti, wholesome. <laughs> Tapos ikaw, idlip lang ako. Matutulog na po ako, mga kapuso. Hindi ako nanonood ng ganyang game, ba't lagi ako nakatambay dito? Ito ah, Francine. May mga bagay kasi sa buhay na hindi na kailangan ng explanation. Minsan, nararamdaman mo na lang talaga. Kap! Baka maligaw ka, Kap! Ah! Breast milk lang akin. Uy. Uy, ilang taon ka na, Zack? Kalma, kalma. Breast milk ka dyan, ha. Breast milk, breast milk ka dyan, ha. Kala mo, ha. Ano ka, 2 years old? Ano ka, 3 years old? Dapat ako rin. Meron. Yay! Let's go! Let's go! Ano ko, bata? Hindi! Tayo na, magpapakabuti pa ba ako? Gusto ko rin. Gusto ko rin. Di ba? Tama ba yun, Zack? Tama ba yun? <laughs> Nakitabi mo, si Daddy naman. Let's go! Pinadede niya ako para mahilang inner child ko. Tama. Alagad ka talaga ng kadiliman, boy. Flicker out. Add nyo ako sa Discord. Pag di nyo ko inad, loloha kayo ng matindi mamaya.